Unang Mga Hari, Kabanata 13. At narito, dumating ang isang lalaki ng Diyos na mula sa Huda, ayon sa salita ng Panginoon sa Betel. At si Jeroboam ay nakatayo sa siping ng dambana upang magsunog ng kamangyan. At siya'y sumigaw laban sa dambana ayon sa salita ng Panginoon, at nagsabi, O dambana, dambana, ganito ang sabi ng Panginoon, narito, isang batay ipanganganak sa sambahayan ni David na ang pangalan Josias, at sa iyo'y ihahain ang mga saserdote ng mga mataas na dako na nagsisipagsunog ng kamangyan sa iyo. At mga buto ng mga tao ang kanilang susunugin sa iyo. At siya'y nagbigay ng tanda ng araw ding yaon, na nagsasabi, Ito ang tanda na sinalita ng Panginoon. Narito, ang dambana ay mababaak, at ang mga abo na nasa ibabaw ay mabubuhos. At nangyari, nang marinig ng hari ang sabi ng lalaki ng Diyos, na kanyang isinigaw laban sa dambana sa Betel, na iniunat ni Jeroboam ang kanyang kamay mula sa dambana, na sinasabi, Hulihin siya, at ang kanyang kamay na kanyang iniunat laban sa kanya ay natuyo, na anupat hindi niya napanauli sa dati. Ang dambana naman ay nabaak, at ang mga abo ay nabuhos mula sa dambana, ayon sa tanda na ibinigay ng lalaki ng Diyos, ayon sa salita ng Panginoon. At ang hari ay sumagot at nagsabi sa lalaki ng Diyos, Isamo mo ngayon ang biyaya ng Panginoon mong Diyos, at idalangin mo ako, upang ang aking kamay ay gumaling. At idinalangin ng lalaki ng Diyos sa Panginoon, at ang kamay ng hari ay gumaling uli, at naging gaya ng dati. At sinabi ng hari sa lalaki ng Diyos, Umuwi kang kasama ko, at kumain ka, at bibigyan kita ng kagantihan.
At sinabi ng lalaki ng Diyos sa hari, "Kung ang ibibigay mo sa akin ay kalahati ng iyong bahay, ay hindi ako yayaong kasama mo, o kakain man ako ng tinapay, o iinom man ako ng tubig sa dakong ito, sapagkat gayon ibinilin sa akin sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na sinasabi, huwag kang kakain ng tinapay o iinom man ng tubig, ni babalik man sa daan na iyong pinanggalingan. Sa gayoy yumaon siya sa ibang daan, at hindi na bumalik sa daan na kanyang pinanggalingan sa Bethel. Tumatahan nga ang isang matandang propeta sa Bethel, at isa sa kanyang mga anak ay naparoon. At isinaysay sa kanya ang lahat ng mga gawa na ginawa ng lalaki ng Diyos sa araw na yaon sa Bethel, ang mga salita na kanyang sinalita sa hari, ay siya ring isinaysay nila sa kanilang ama. At sinabi ng kanilang ama sa kanila, "Saan siya napatungo?" At itinuro sa kanya ng kanyang mga anak ang daang pinatunguhan ng lalaki ng Diyos na nanggaling sa Huda. At sinabi niya sa kanyang mga anak, "Siyahan ninyo sa akin ang asno." Sa gayoy kanilang siniyahan ang asno sa kanya, at kanyang sinakyan. At kanyang sinundan ang lalaki ng Diyos, at nasumpungan niyang nakaupo sa ilalim ng isang puno ng ensina. At sinabi niya sa kanya, "Ikaw ba ang lalaki ng Diyos na nanggaling sa Huda?" At sinabi niya, "Ako nga." Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanya, "Umuwi kang kasama ko at kumain ng tinapay." At sinabi niya, "Hindi ako makababalik na kasama mo o makapapasok na kasama mo, ni makakakain man ng tinapay o makaiinom man ng tubig na kasalo mo sa dakong ito, sapagkat isinaysay sa akin sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, Huwag kang kakain ng tinapay o iinom man ng tubig doon, o babalik man na yumaon sa daan na iyong pinanggalingan. At sinabi niya sa kanya, Ako man ay propeta na gaya mo, at isang anghel ay nagsalita sa akin sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, na nagsasabi, Ibalik mo siya na kasama mo sa iyong bahay, upang siya'y makakain ng tinapay at makainom ng tubig. Ngunit siya'y nagbulaan sa kanya. Sa gayoy, bumalik na kasama niya at kumain ng tinapay sa kanyang bahay at uminom ng tubig. At nangyari, samantalang sila'y nauupo sa dulang, na ang salita ng Panginoon ay dumating sa propeta na nagpabalik sa kanya. At siya'y sumigaw sa lalaki ng Diyos na nanggaling sa Huda, na sinasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon, sa paraang ikaw ay naging manunuway sa bibig ng Panginoon, at hindi mo iningatan ang utos na iniutos ng Panginoon sa iyo, kundi ikaw ay bumalik at kumain ng tinapay, at uminom ng tubig sa dakong kanyang pinagsabihan sa iyo. Huwag kang kumain ng tinapay, at huwag kang uminom ng tubig. Ang iyong bangkay ay hindi darating sa libingan ng iyong mga magulang. At nangyari, pagkatapos na makakain ng tinapay, at pagkatapos na makainom, na siniyahan niya ang asno para sa kanya, sa makatwid bagay, para sa propeta na kanyang pinabalik. At nang siya'y makayaon, isang leon ay nasalubong niya sa daan, at pinatay siya, at ang kanyang bangkay ay napahagi sa daan, at ang asno ay nakatayo sa siping. Ang leon naman ay nakatayo sa siping ng bangkay. At narito, may mga taong nagsipagdaan at nakita ang bangkay na nakahagi sa daan, At ang leon ay nakatayo sa siping ng bangkay. At sila'y yumaon at isinaysay nila sa bayan na kinatatahanan ng matandang propeta. At nang marinig ng propeta na nagpabalik sa kanya sa daan, sinabi niya, "Lalaki nga ng Diyos na naging masuwayin sa bibig ng Panginoon. Kaya't ibinigay siya ng Panginoon sa leon na lumapa sa kanya at pumatay sa kanya ayon sa salita ng Panginoon na sinalita sa kanya. At sinalita niya sa kanyang mga anak na sinasabi, "Siyahan ninyo sa akin ang asno," at kanilang siniyahan. At siya'y yumaon, at nasumpungan ang kanyang bangkay na nakahagi sa daan, at ang leon at ang asno ay nakatayo sa siping ng bangkay. Hindi nilamon ng leon ang bangkay, o nilapa man ang asno. At kinuha ng propeta ang bangkay ng lalaki ng Diyos, at ipinatong sa asno, at ibinalik, at naparoon sa bayan ng matandang propeta, upang tumangis, at ilibing siya, at inilagay niya ang kanyang bangkay sa kanyang sariling libingan, at kanilang tinangisan siya, na sinasabi, "Ay, kapatid ko!" At nangyari, pagkatapos na kanyang mailibing, na siya'y nagsalita sa kanyang mga anak, na sinasabi, "Pagka ako'y namatay, ilibing nga ninyo ako sa libingan na pinaglibingan sa lalaki ng Diyos. Ilagay ninyo ang aking mga buto sa siping ng kanyang mga buto, sapagkat ang sabi na kanyang isinigaw sa pamamagitan ng salita ng Panginoon laban sa dambana sa Betel, at laban sa lahat ng mga bahay, sa mga mataas na dako na nangasa mga bayan ng Samaria, ay walang pagsalang mangyayari. Pagkatapos ng mga bagay na ito, si Jeroboam ay hindi tumalikod sa kanyang masamang lakad, kundi gumawa uli mula sa buong bayan ng mga saserdote sa mga mataas na dako, sino mang may ibig, Kanyang itinalaga upang magkaroon ng mga saserdote sa mga mataas na dako. At ang mga bagay na ito ay naging kasalanan sa sambahayan ni Jeroboam, kaya't inihiwalay at nilipol sa ibabaw ng lupa.